Huminga ka muna ng malalim dahil mag-uumpisa na ang palabas.
Check.
Mate.
Si Anna Poliakova ay isang maganda, sexy, at matahimik pero mapanganib pala, na babae sa Moscow, na nabubuhay sa kahirapan kasama ng kanyang ka-live-in partner. Wala siyang ibang pag-asa sa buhay, kaya't nang mag-alok ang isang KGB agent ng pagkakataon para sa kanya, upang makatakas sa kanyang mapang-abusong sitwasyon, ay napilitan siyang pumayag. Kahit pa na wala siyang interes sa inaalok nito, na pagiging isang assassin o isang mamamatay tao. Pinapasok siya sa lihim na mundo ng KGB o the Komitet Gosudarstvennoy Bezopasnosti, the former Soviet Intelligence Agency, kung saan siya ay sumailalim sa mahigpit na pagsasanay sa pagpatay, pakikipaglaban, at iba pang mga kasanayan ng isang spy. Pinamamahalaan siya ng isang veteranang handler na si Olga. Kahit pa si Olga ay may pag-aalinlangan sa kanyang kakayahan, ay bilib at natutuwa naman si Olga sa katalinuhan at sa kahusayan niya. Bilang bahagi ng kanyang misyon, ipinadala si Anna sa Paris upang magpanggap bilang isang modelo. Dito, ginagamit niya ang kanyang magandang anyo bilang cover sa kanyang misyon at tunay niyang pagkakakilanlan bilang isang bihasang assassin. Sa kabila ng mga mapanganib na misyon, nakabuo rin siya ng komplikadong relasyon kay Maud na isang lesbiana. Pero meron pang mas romantikong eksena bukod sa lesbiana, una kay Alex, na kanyang kapwa KGB agent, at ikalawa kay Lenny Miller, na isang CIA operative na may sariling plano para sa kanya. Habang lumalalim ang kanyang pakikibahagi sa mundo ng spy, napagtanto ni Anna na ang pangakong kalayaan pagtapos ng 5 taong serbisyo ay isa lang palang malaking kasinungalingan. Ang pinuno ng KGB, si Vasiliev, ay naniniwala na ang tanging paraan lamang para makaalis sa kanilang hanay ay sa pamamagitan ng kamatayan. Dahil dito, pinili ni Anna na baligtarin ang sitwasyon, nilapitan niya ang CIA na si Lenny Miller at nag-alok ng impormasyon at kondisyon, kapalit ng pansamantalang kalayaan. Sa huling yugto ng pelikula, naganap ang isang matinding double cross. Habang inaasahan ng lahat ang kanyang pagkamatay, ginamit ni Anna ang katawan ng isang kadouble niya upang linlangin ang lahat, dahil na rin sa tulong ni Olga, na may sariling lihim na agenda para pumalit kay Vasiliev. Matagumpay na nakaligtas si Anna at nagtamo ng kalayaan, pero sa isang mundo ng pandaraya at pagkakanulo o betrayal. Ang pelikulang Anna ay tungkol sa paghahanap ng kalayaan sa kabila ng madilim na mundo ng spy at politika. Ipinapakita rito ang labis na komplikadong buhay ng isang babae na napilitang mamuhay sa dalawang magkaibang mundo. Sa huli, ipinapakita na sa kabila ng lahat, ang tunay na kalayaan ay nakakamit lamang sa pamamagitan ng sariling katalinuhan at lakas ng loob.
Ang paglalakbay ni Anna, isang malalim na pagsusuri sa kalayaan o freedom at pagkakanulo o betrayal. Ang Anna ay isang spy thriller na pelikula na sumasalamin sa madilim na realidad ng mundo ng spy at politika. Sa pamamagitan ng personal na pakikibaka para sa kalayaan, ipinapakita nito ang mas malalalim na temang panlipunan. Ipinapakilala sa pelikula si Anna Poliakova, ay isang kabataang babae mula sa Moscow na nagmula sa isang mundong puno ng kahirapan, pang-aabuso, at diskriminasyon. Sa kabila ng tila mapanglaw na kapalaran, ang matinding pagnanais ni Anna na makaahon mula sa mapaniil na sitwasyon ang nagtulak sa kanya upang pumasok sa lihim na mundo ng KGB, isang hakbang na magdadala sa kanya sa isang buhay na puno ng intriga, pagkakanulo, at mga hindi inaasahang pagtataksil. Simula ng isang madilim na paglalakbay. Sa simula ng pelikula, malinaw na naipapakita ang mapanglaw na kalagayan ni Anna sa Moscow. Isa siyang biktima ng pang-aabuso, hindi lamang sa personal na relasyon kundi pati na rin sa sistemang panlipunan na pumipigil sa mga kababaihan na magkaroon ng patas na oportunidad. Dahil sa patuloy na kahirapan at walang katapusang pang-aapi, unti-unting nawawala ang pag-asa para sa isang mas maayos na buhay. Ngunit sa kabila ng lahat, may nag-alok sa kanya ng kakaibang pag-asa, ang pagkakataong makatakas sa kasalukuyang kalagayan sa pamamagitan ng pagsali sa lihim na mundo ng KGB. Pagsasanay at pagbabago. Hindi naging madali ang pagpasok ni Anna sa KGB. Siya ay sumailalim sa matinding pagsasanay kung saan inihanda siya sa larangan ng pagpatay, pakikipaglaban, at iba pang taktika ng especially iya. Ang kanyang tagapamahala, si Olga, ay isa sa mga veteranong operatiba ng ahensya na unang nagkaroon ng pag-aalinlangan sa kakayahan ni Anna. Gayunpaman, sa kabila ng mga pagdududa, pinatunayan ni Anna ang kanyang katalinuhan at husay, isang patunay na kahit ang mga taong tila walang pag-asa ay maaaring maging epektibong sandata sa kamay ng isang sistemang walang pawang moralidad. Ang mundo ng moda at ang sining ng pagkakubli. Isang mahalagang bahagi ng kwento ang pagpapanggap ni Anna bilang isang modelo sa Paris. Dito, ginamit niya ang kanyang magandang anyo at likas na karisma upang maitago ang tunay niyang pagkakakilanlan bilang isang bihasang assassin. Sa pagpasok sa mundo ng moda, nahaharap siya sa mga hamon ng industriyang puno ng kahangalan at walang humpay na pagtuon sa pisikal na anyo. Ang paglalakbay na ito ay hindi lamang nagsilbing paraan upang maisakatuparan ang kanyang mga misyon, kundi naging simbolo rin ng paghahati sa pagitan ng mapanlinlang na mundo ng kagandahan at ng brutal na realidad ng kanyang pagiging mamamatay tao.
Salamat sa pagbisita sa aming channel. This channel is all about the best and greatest movie of all time, kaya selected lang ang mga pelikulang mapapanood mo dito sa R2X Movies PH. At hindi lang yan, dahil dumaan ito sa malalim na research at malawakang pananaliksik para maipaliwanag sa inyo ng detalyado ang mga pelikulang may upload sa channel na ito. Kaya huwag mong kakalimutang mag-like, share at subscribe dahil malaking tulong na po yan para sa aming mga content creator.